May pasabog na darating na magbubuko sa umano'y malakihang pangungurakot ni VP Sara Duterte. Ayon kay dating Senador Antonio Trillanes, may magsasampa ng isang reklamo at ebidensya na anya'y siguradong magpapatunay ng malawakang anomalya na kinasasangkutan daw ng bise. Ito raw ay malamang na ihahain sa susunod na linggo. Balita ko, meron pa daw kayong hindi pa inilalabas.
Meron magfa-file, not necessarily ako, tungkol kay Vice President Sara Duterte, yung sa confidential funds niya. At yun na ang magiging daan para makuha yung mga bank accounts ni Sara. Pag nakita yon, makikita yung dividendo nila from the drug lords. Namin sinasabi ko noon pa, sila magkakapatid, binibigyan sila every 6 months. Tapos, meron pa sila makikitang iba dyan. Makikita nila kung gaano kalaki ang pera na ninakaw ng nila Sara Duterte kasama si Mans Carpio. And we're talking about billions of pesos.
So it's not just the 160 million Confidential fund.
It's not. Billions ito.
Kailan po mangyayari ito?
Pagka na-file na nila, so the Ombudsman, through the memorandum of agreement with AMLC, pwede nila makuha lahat yun.